Talaga
Magandang gabi mga idol.
At bakit lagi ko kailangan si Noy?
Ano na, na naman yung ginawa sa akin ng anak ko.
Di ba kasi trabaho, pinapunta ko na sa English para
Ayan nyo. Ginawa akong babae.
Di ba napag-usapan na natin ito, Dolores?
Loko-loko talaga eh.
Sa lahat ng ayoko, yung inuuna niyo yung sarili niyong interes kaysa sa negosyo ko.
Ayan. Ako kung anong gagawin niya.
Sabi mo interes? Kalusugan mo ang pinag-uusapan dito, Mia.
Pinagtripan na naman ako.
Bakit pa ako ganon sa mahal? Ayoko naman na malayo ang takbo ni Noy. Kahit na.
Ganyan yung ginagawa niya sa akin pagkatapos ko mamasada.
Ako, pati pa naman kayo ng
Ganyan gagawin niya.
Oo, pero bakit ka sumasama sa trabaho?
Pag umuwi na ako dito sa bahay, mga idol.
Umalis ka nang walang paalam? Eh kahit na walang paalam ako, hindi mo naman ako papayagan. Sumasagot ka ba? Nagpaliwanagan nga talaga. Pagdating sa negosyo, walang kaibigan, hindi tayo magkaibigan.
Nakakatuwa kasi nakakatanggal na ng pagod sa kulitan.
Mapagod ako sa'yo, kaya tumuloy sa'yo sa utos ko. Sige na, tapusin niyo na yung trabaho niyo kung ayaw niyo pagalitan ulit kayo. Punta na ako.
Kung ano-ano ginagawa sa kilay ko, inipitan. Inipitan ako.
Papaalam ko sino yan si Sofia.
Hanggang dito na lang po mga idol yung video ko.
Darating ng wala nang sa iba.
Kung nagustuhan nyo naman po yung mga ganitong video, please paki-like, paki-share, paki-subscribe na rin po.
Kulang ako ng pera niya.
Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.
Kamusta nga pala yung pagbisita mo sa clinic? Anong sabi ng doktor? Ah, wala, wala ito. Simple lang siguro. Kailangan ko lang ng gamot. Ako, saan tayo kukuha ng pambili ng gamot? Oo, wala na.